Hello guys! Good afternoon, good evening, good morning everyone. Mga kamemes, kamusta na kayo? Wala tayong pang-upload today pero meron daw tayong gagawin viral-viral na naman to sa TikTok guys. Ay, sa Facebook. Itong si Vic Cortez na sikat na vlogger. Ginawa niya sa turon ay I have a turon. I have a turon. Yeah, ang turon ko ay hindi matamis, sa loob lang ang asukal niyan. Yan, maganito kayo ng turon. Then, nakain na daw to ni Mika pero tatry ko. Lalagyan nyo ng Bear Brand. <laughs> Bear Brand pala. Ano yan? Ah, yan. Ganito pala, oh. Magsawsawang kayo. Baka cravings lang to ng buntis, guys. Oh, gayahin natin si Vic Cortez. Yung sikat na vlogger, guys, na sa YouTube, ay sa Facebook. Huwag mo lagayan yan, no. Test, test, test. Uy, nauna pa siya mag-test, guys. Si Mika yung si Mika. Masarap daw ito. Sige nga, matry nga ulit. Ang lasa. Baka cravings lang to ng buntis, ha. Alam mo naman tayo, gaya-gaya, putumaya. Brand. <laughs> Bear Brand. <laughs> Ang sarap. Okay lang. Pero ang sarap. Literal mga kamemes, ang sarap.
Mama. May condense.
Wag, tiyo. Ang sarap mga kamemes, Bear Brand sa turon. Siguro kahit anong prito, siguro kahit kamote yung ganyan, na. Ang sarap mga kamemes. Totoo nga. Mika kasi, <laughs> mahilig magnood. Try nyo na. Turon sa Bear Brand. Sausaw sa Bear Brand. Bye!